Good morning, Muntinlupa. Good morning, Philippines. Samahan niyo ako ngayon sa aking trabaho. Maglalakbay naman ako ngayon, labas ng Muntinlupa. Tayo ay pupunta ng medyo malayo sa Campo Crame. Tara, samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Commute lang tayo ngayon dahil may mga kasama tayo. First, sakay tayo ng bus papunta ng Ayala. Pagdating ng Ayala, sasakay naman tayo ng M R T papunta ng Camp Crame. Tara, let's G. Tapusin nyo to hanggang dulo. Medyo na traffic tayo dito sa tapat ng Alabang, papasok ng expressway. Kaya inabutan na tayo ng alas diyes mahigit. Ito ang masaya sa trabaho ko eh. Lakbay-lakbay lang. Pagdating namin ng Ayala, umaambon, pero tuloy lang tayo sa laban. Kasama ng aking mga kasama na kamag-anak ng mga pupuntahan natin doon sa Camp Crame. Umakyat na kami dito sa hagdan na napakadulas papunta ng Ayala Station sa M R T. Bibili kasi tayo dito ng ating beep card o pinaka-ticket natin bilang access sa ating M R T. Nga pala, napakapalad ko kasi hindi ako kakainin dito ng buhay. Kasi naisama ko ng asawa ko ng mga ilang biyahe, so medyo may kabatiran na tayo. Pagkakuha natin ng ating ticket, isuswipe lang natin yan para tayo makapasok. Pababa tayo pa North Avenue kasi dun yung area natin. Hanggang sa makarating tayo dito sa waiting area, sunod lang tayo lagi sa batas. Then inantay natin ang tren. Pagdating ng tren, sakay tayo. Gantong oras pala, mga mag eleven ay maluwag ang mga bagon ng tren natin. Kaya makakasakay tayo. Then tingin-tingin na tayo sa kalsada, muni-muni, yun, walang traffic pero maulan. So hindi tayo nagsisi na commute lang tayo. So pagkalipas ng ilang station, anim ata yun na dumaang istasyon mula Ayala, yan, nakarating na kami sa aming destinasyon. Ang aming destinasyon ay sa may Santolan. Oo, dyan kami sa may Santolan. Dyan kasi located ang Camp Crame. Ngayon, tatawid lang kami dyan sa kabila para makababa kami sa Camp Crame, which is gagamit kami ngayon ng elevator. Yan ang turo sa amin. Akyat kami dyan sa taas. Pagdating sa taas, tatawid kami sa may parang, parang footbridge, sakay uli ng elevator and then bababa. Pagdating sa baba, maglalakad na papunta sa may gate one ng Camp Crame. Yan, wala na akong ibang video, dito na lang kasi nga hindi naman ako magbibideo na sa loob, baka madali pa tayo. So sa update ng trabaho ko, success naman tayo, na-serve natin ang mabuti. Thank you.